Ayan guys, lumabas ako kasi maganda ang panahon, maganda maglakad. At uh, gusto kong maghanap ng yung kung ano ang wala at para bumili ng may makain. Nag-enjoy naman ako, ayan, pa tingin-tingin kasi ang ganda ng panahon. Ayan. So, naisipan ko pumunta ng isdaan, tindahan ng isda, at ayan, nakita ko maraming magandang isda. Kasi gusto namin magsabaw dahil medyo matagal na kaming hindi nakakagulay ng may sabaw. At ayan, ang ka, mga isda dito sa amin, puro frozen. Andyan ako, nakios, nakipag-usap sa uh, tendero. Nabibili ako ng salmon. Very fresh ang salmon nila. Ayan, iba, mayroon din dyan sa atin. At pagkatapos namin ng bili ay umuwi na kami kasi gusto ko nang magluto kasi medyo tanghali na rin. Kaya pagdating ng bahay ay nilinis ko na, hinanda ko na para madali. At uh, ayan, ito na. Handa na ang lahat. Kamatis, sibuyas, yung salmon ko at saka bumili ako ng chili. Ayan, bali dalawang klaseng isda ang nabili ko, yung tinatawag na dalagang bukid. Kasi gusto kong ipaksiw. At ayun nga, sinasabi ko yung aking mga ingredients. Mayroon akong mamasita sinigang. Iyon ang aking ilagay. Of course, salt and pepper. Ayun ang aking mga spices. Very simple lang. At ito naman yung aking nabili na dalagang bukid. Ipaksiw ko yan. Ang mahal kasi dito ng isda sa amin. Grabe ang pagkamahal. Kaya ayun, masarap kasi yan, maraming laman. Yan ang paborito namin, lalo na sa kanin. At iyon naman yung aking ilalagay sa aking paksiw. Sibuyas at saka ginger. Ready na nga pala ang aking tubig para sa aking sinabawang salmon. So, ilagay ko na yung aking kamatis at saka yung green onion. And then, pakuluin ko yan. Nilagay ko na rin yung green chili kasi medyo matagal maluto.
At ayan guys, pakuluin ko muna yan bago ko ilagay or idagdag yung aking salmon. So ayan, kumulo na siya. So, tiningnan ko kung okay na. At uh, idagdag ko na yung aking salmon, but of course nilagyan ko muna ng asin. At saka isinabay ko na rin yung aking sinigang mix. Ngayon, ilagay ko na rin yung aking salmon. Madali lang kasi maluto yung salmon. In two minutes, basta pagkulo, five minutes nga pala, pwede na yan. Ayan guys. So, hintay-hintayin ko na lang yan. Pakuluan ko muna. And then pagkatapos ay tinakpan. So, ayan. Binuksan ko na. Luto na yun guys. Timplahan na lang. Pero tinikman ko muna kung okay ang kanyang asin. Kung kulang ay di dagdagan ko at pati yung kanyang asim. So, okay naman yung asin. Din, nilagyan ko na lang ng black pepper. At ihalo-halo. Ngayon, lagyan ko siya ng aking tinanim na alugbati. Dito lang sa aking paso yan, nilagay ko sa loob ng bahay kasi winter time. So ngayon, nagdahon na naman. Kaya every time na may sabaw ako na isda, kinukurot-kurot ko siya at ilagay kasi masarap pag uh, very fresh at uh, ihalo sa isda. So pakuluan ko lang yan ng ilang seconds. So ready na rin yan at uh, ang katapat niyan ay only rice. Ang sabaw niya ay matinaw.